Hello guys, magandang araw po. I-share ko lang guys yung order ko na skewers. Na yung, yung style niya guys parang thru axel guys. Ito guys oh. Original ito guys sa Rockbros legit store. Ito yan. Labas natin kulay itim. Tapos mapapansin natin guys, wala na po dito yung handle sa gilid. Sa dulo-dulo wala na yung handle. Nakabukod na po yung handle guys ito. Yung pangsikip ito guys oh. Yan. So ito, ito yung pinaka ano niya guys oh. Yan. Itong pangsikip niya guys, yan. Yan oh. Stainless to. Yan, dito natin ipipihitin pag ipitan natin. Kaya pag nakakabit na sa bike natin guys, malinis tingnan. Parang thru axel na siya. Yan, diba? Ganda na ito ah. Kasi yung issue kasi ng aking skewers guys, nabali na yung handle doon. Yung handle, diba? Malambot yung pag nilalak ng ganon. Diba, diba ganyan. Sa skewers na ano, pag nilalak ng ganon, mapipwersa, kaya nagkaroon ng lamat dito yung akin. Kaya nag nag-search search ako kung anong magandang skewers. So ito nakita ko guys sa Shopee. three hundred plus po ito guys. Original to guys sa Rockbros. Yan o. Kaya pag, pag kinakabit na to guys, ito lang. Ayan guys. Stainless po yung ano niya. Stainless din po yung pang ano niya. Alloy yung handle. So pa, ito yung pinaka-panlock guys. Ganda. So yun. So sana nagustuhan nyo rin guys. Para hindi na po, hindi na po ma mabilis na, kumbaga hindi na siya quick release na type. Kasi kailangan mo pa nito eh para ma ano, kaya kaya parang safe, parang safe ang ating bike guys. So yon. Sana nagustuhan nyo guys. Comment down below lang po guys kung anong mga tanungan nyo. Sasagutin natin. Maraming salamat po.